Mga anak na parokya. Kamahal-mahal ang puso ni Jesus at kalinis-linisang puso ni Maria. Isa sa pinakalaganap na debosyon sa pananampalatayang Katoliko, ang debosyon sa mahal na puso. Nagmula ito sa debosyon sa mga banal na sugat ni Jesus, lalo na ang sugat sa kanyang tagiliran. Ang mga unang pamimintuho ay mababakas sa mga monasteryong Benediktino at Cisterciano noong ikalabing isa hanggang ikalabindalawang siglo. Ang pinakakilalang tagapangalag, tagapagpalaganap ng debosyon sa mahal na puso ay si Santa Margarita Maria Alacoque, isang madre na pinagpakitaan ng Panginoong Hesukristo sa Paray-le-Monial, Pransya noong ika-isang libo anim na raan pitumpu't tatlo. Samantala, ang debosyon sa kalinis-linisang puso ni Maria ay nagmula kina San Anselmo ng Canterbury at San Bernardo Clarbajal. Ito ay patungkol sa buhay ng mahal na Birhen, sa kanyang mga tuwa at hinagpis, higit sa lahat, sa kanyang matimyas na pagmamahal at pagsunod sa layunin ng Diyos Ama, sa kanyang pag-ibig at pag-aaruga sa kanyang anak, ang Panginoong Hesukristo, at ang kanyang makainang pamamatnubay at paggabay sa buong sangkatauhan. Ang parokya na noon ay isang bisita sa ilalim ng parokya ng San Diego de Alcala na ang patron ay ang Senyor Santo Cristo ay naitatag noong, ika, noong dalawang libo at isa. Ang naging unang kura paroko nito ay si Reverendo Padre Dindo Hilario. Sagrado Corazon de Jesus de Malanday, maawa ka sa amin. Inmaculada Concepcion de Maria de Malanday, panalangin mo kami. Ang mga imahe ng Sagrado Corazon de Jesus at Inmaculada Corazon de Maria ay nasa pangangalaga ng Hearts of Jesus and Mary Parish sa Barangay Malanday, Valenzuela City. Kaagapay ang kanilang mga mananampalataya. Pasasalamat din sa Kura Paroko ng parokya ng mga puso ni na Jesus at Maria na si Reverendo Padre Teodoro Bulawit sa pagpapaunlak sa aming paanyaya na makiisa ang kanilang parokya sa ating pagdiriwang.
Panginoong muling nabuhay. Sa lahat ng Ebanghelyo ng Bagong Tipan, mababasa ang pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay ng ating Panginoon.